Tutuloy ba tayo?
Oo, pupunta tayo.
Good morning, sir.
Good morning.
Anong order niyo, sir? Ah, uh, yung dati. Crispy tenga at saka bigyan mo kami ng inihaw na panga.
Saka tatlong beer, ha? Gawin mo ng anim. Unahin mo lang yung beer, pare.
Yes, sir.
Malamig.
Mo, ha? Yes, sir. Pare, okay. Di ba? Dinadala niyo rito, ah.
Magandang araw po sa inyo. Tuloy ho kayo.
Kailangan natin pag-usapan ang
Paano yan? Pinalo muna tayo. Saka na lang natin bubeltahan si Velasco.
Balik tayo dito sa hardware, pare. Iisa lang ang C Q at kilala ko may-ari. Isang mayamang inchik.
Kilala niyo naman ako, pare, di ba?
Wag ho, wag.
Joe, sino nag-utos sa inyo para patayin ako?
Wala, sir.
Hindi bale. Aamin din kayo. Alam kong sinisisi ninyo ako at hindi ko pinigilan ng mami ninyo. At alam ko rin na walang may lakas ng loob sa inyo para pagsabihan ako.
Eh, Dad, yun talaga ang gusto ng mami at saka alam naman naming laban sa kalooban mo yun eh.
Ang iniisip ng mami ninyo ay para sa kaligtasan ninyo. Kaya pumayag ako sa gusto niya.
Susunod ba kami sa kanya, Daddy?
Kung makakabuti, oo.
Maiiwan ka mag-isa dito?
Kung kinakailangan, makinig kayo. Meron akong pwedeng gawin para hindi tayo magkahiwa-hiwalay. Ang magbitiw sa aking trabaho.
Huwag na, Dad. Alam naman namin na yun ang buong buhay niyo eh. At saka isa pa, malalaki na kami. Balang araw magkakaroon na kami ng sarili-sarili namin buhay.
Oo nga naman, Dad. Naintindihan ho namin kayo.
Dad?
Daddy?
Mahal na mahal namin kayo.
Dad, mahal na mahal ka namin.
Pinagmamalasakitan, ikaw pa laging galit. Laki na ng pinagbago mo ah.
Bakit ba lagi mong pinapakialaman yung ginagawa ko? Eh pera ko naman yung ginagasta ko ah.
Evening, sir, ma'am.
Pera mo. Dati sa konting pera, tinataya natin ang buhay natin. Ngayon, wala tayong ginawa kundi maglustay. Tulad niya. Pwede namang kumuha lang tayo ng ordinaryong kwarto, pero nasan tayo? Sa pinakamahal, residential suite.
Eh, nung gusto mo, kumuha ako ng maliit na kwarto para magsiksikan tayo sa iisang kama.
Hindi naman ganun ang ibig ko sabihin.
Di raw. Huwag ka na mangarap na papatulan kita, no?
Yabang-yabang mo naman talaga ngayon.
Ay!
Ay, miss, sorry ah.
Mm.
Miss, sorry. Ah, ito.
Okay lang.
Pasensya ka na.
Actually, kasalanan ko naman eh. <laughs>
Ganda mo pala.
Gwapo ka rin.
Talaga. Miss, pasensya ka na uli. Hindi ko talaga sinasadya.
Bye.
Sige. Dali!
Good evening, sir.
Good evening.
Good evening, sir. What's your order?
Beer na lang. Hello?
Mm. Oh, hi. <laughs> Mm.
Sinasabi ko na dito kita matatagpuan eh.
Ah?
Ito bang ipapalit mo sa akin, ha?
Sandali, sandali.
Ito bang igaganti mo sa lahat ng pagtitiis na ginawa ko sa'yo?
Ah, teka.
Yes, sirree, that's a lucky man.
Sandali, sandali. Ano ba pinagsasabi mo?
Ikaw naman, babae, hindi ka ba marunong kumilatis na lalaking may sabit, ha?
Sandali lang. Sabi niya, tita ka raw niya.
Ah, sinabi mong tita mo ko, ha?
Hindi. Aray, hindi. Ang sabi ko, di na ang pangalan mo.
Hmm.
Aray. Uy, aray.
Sinungaling! Ginawa mo pa akong bingi.
Ma.
Ha! Magsama kayong dalawa.
Sakit nun. Di na. Ang labo mo. Hiniya mo ako sa mga tao rito, ha? Ano ba gusto mong palabasin? Nagseselos ka ba? Ha?
Ano? Masarap bang humalik ang tita?
Yes!
Ano ang eksaktong salita ni Brando Aguilar nang pagbantaan niya ang tiyuhin mo?
Ang sabi niya, kapag hindi raw po nabigyan ng uncle ko ng maayos na malilipatan ng mga kalugar niya, may masamang mangyayari daw po sa kanya.
Miss Villaroman, totoo ba na bago namatay ang iyong ama, ay hinold up ka ng nasasakdal?
Objection, Your Honor. The question of the counsel is irrelevant. Sustained. Counsel, reform your question.
Totoo ba ang sinabi ni Conrado Villaroman na pinagbantaan ni Brando Aguilar ang iyong ama?
Totoo po, sir.
Narinig po ninyo kagalang-galang na hukom. Maliwanag na may motibo ang nasasakdal para patay niya ang biktima na nangyari nga pagkalipas ng dalawang araw.
Objection, Your Honor. Hindi sapat ang banta para siguruhin ginawa nga ng aking kliyente ang binibintang sa kanya. Talaga lamang may mga taong nadadala ng kanilang emosyon habang galit pa. Pero ilang sandali lang ay nawawala na ang galit at bumabalik na ang kanilang hinahon. Objection sustained.
Noong Mayo trese, ikasyam ng gabi, nasan ka?
Nasa sementeryo po ako. Dumalaw ako sa libingan ng nanay ko.
Noong Mayo trese, mga bandang alas nuwebe ng gabi, anong hindi pangkaraniwang pangyayari ang nasaksihan mo?
Nakita ko po nang walang awang pagbabaril ng isang lalaki ang mga biktima.
Kung pinagdidiinan mo na nasa harap ka ng puntod ng iyong ina, mayroon ka bang saksi para iharap sa hukumang ito para patunayan ang sinasabi mo?
Wala po. Nag-iisa lang ako doon.
Ang sabi mo ay nakadapa ka sa gilid ng daan nang marinig mo ang putukan. Nakadapa ka. Kung ganun, nakayuko. Paano mo nakita at nakilala ang taong sinasabi mong pumatay kay Mister Villaroman at driver niya?
Natakot po kung makita ng taong bumaril. Kaya't dahan-dahan po akong gumapang sa di kalayong talahiban. At doon ko po siya nakita at nakilala.
Kaya mo bang ituro sa harap ng hukumang ito kung sino ang pumatay kay Mister Villaroman at sa tsuper niya?
Opo.
Nasaan siya?
Ayun po. Siya po. Siya po ang pumatay.
Sinungaling! Wala akong kasalanan!
Brando, huminahon ka. Order in the court! Brando,
Sinungaling ka!
tama na.
Napatunayan na ikaw, Brando Aguilar, ay walang kaduda-dudang nagkasala sa pagpatay kay Ginoong Antonio Villaroman. Kaya hinahatulan ka ng hukumang ito ng habang buhay na pagkabilanggo at ng multang limang daang libong piso para sa pamilya ng nasawi. So ordered.
Huwag kang mag-alala, Teresa. Nagkausap na kami ni attorney. Lahat ng responsibilidad na naiwan ni Uncle, ako nang bahala. Kung may problema ka, sabihin mo lang sa akin.
Salamat.
Eh, yun nga sabi ko. Na kung pwede sana, eh di ayusin.
Bossing!
Walang susunod! Pare, may babae sa loob!